Subukan natin maging dispatcher. <laughs> Kubaw, kubaw, kubaw! Ilalim, ilalim! Quiapo, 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 Quiapo! Lima na lang, lima, lima, lima! Quiapo, Quiapo, Quiapo! Iba't ibang destinasyon dito sa Makkah. Ipapasyal po namin yung mga brother and sisters galing na Riyadh. Inshallah po.
At ang ating mga kapatirang Muslim, at ngayon ay aming susunduin po ang aming mga kapatid na mga babae. Inshallah.
Takbir!
Allahu Akbar. At sana po inshallah ay magiging safe po ang aming lakad ngayon at magkaroon ng mabuting, uh, anong tawag dyan, Ustad? Mabuting dulot sa amin, kahinatnan sa amin.
Kahihinatnan.
Inshallah. Amen.
تحت ابي انزل الاكياس الكتب. هم وش بياخذون عوايل؟ هم بياخذون عوايل. ما ادري والله، ما ادري والله عن البنات، انا عندي نص البنات نومه، ما ادري كان ما قاموا والله بدري يا ابو موسى، ما ما الظاهر، بس بتاكد الحين.
Nawala kasi bumaba sa isa. Hello and assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ngayon po ay nandito kami sa lugar ng mga kababaihan kung saan uh, isasama namin po sila sa aming gagawing ziyara or tour dito mismo sa loob ng city, city, city ng Makkah.
Kakarating lang po. Balik. Sige, ang importante ano.
Waalaikumsalam.
Quiapo! Subukan natin mga guys, subukan natin mag ano, mag uh, conductor ba yung tawag doon? Conductor?
Conductor or dispatcher?
Dispatcher. Dispatcher.
Dispatcher, tigtawag ng pasyente, pasyente.
Call boy.
Sa amin tawag nun, dispatcher.
Ha?
Tanong, alam mo ba? Uy, ano mo?
Sa pupunta tayo sa Arafah.
Sa Arafah, Muzdalifah, Jamarat. Mag-una tayo mag-hajj. Mag-hajj po tayo. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi vlog, welcome to my guys. So, ngayon po ay itutour po namin ngayon, itutour po namin kayo. Kasama po yung mga kapatid natin, brothers and sisters from Riyadh. Kung saan dito po sa mga special area po dito sa Makkah Al-Mukarramah. Uh, isa na po rito yung Arafah, Muzdalifah at saka yung Mina. So, yun, sa mga hindi pa po nakapunta at naka-experience sa pagpunta doon, matutunghayan po ninyo sa vlog na ito. Kaya wag po kayong mawala. Okay? Please don't forget to <laughs> subscribe my YouTube channel. <laughs> Ayan po. So, ang sasamahan po namin ay ang mga taga-Riyadh. Yan po, taga-Riyadh. Okay? So, ngayon, susubukan natin mag-ano. So, it's a prank. Subukan natin maging dispatcher. <laughs> Kubaw, kubaw, kubaw! Ilalim, ilalim! Lima na lang, lima na lang!
Wait, bababa muna ako para mas...
<laughs> Alam,
Sige, sige.
Quiapo, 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 Quiapo! Lima na lang, lima, lima, lima! Quiapo, Quiapo, Quiapo! Maranao ka? Maranao. Maranao ako. Golden Mosque? Okay. Oh! Ilalim, ilalim, Kubaw! Kubaw, ilalim, Kubaw, ilalim! Madina, Madina, Madina! <laughs> Bawal yung mga, bawal ang mga malalaki dito.
Lugi kami. Lugi kami sa isang pasahero na.
So yan po guys, mga kapatid, alhamdulillah, ang mga taga-kasama natin sa ano, from Riyadh. Ayan po. Yes. Si Ustaz, okay. Ayo, Madina, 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 Madina. Ah.
Kilala mo na siya, Ustaz.
Ngayon, kilala ko po. <laughs> Basta po. Okay, so sa Facebook.
Nakikita ko lang ito sa live eh. Siya.
Okay, from Riyadh, Majma'a, masya
Siya yung sinasabi ko sa'yo, Ustaz.
Allah. Alhamdulillah.
Kababayan ka ni Missus eh.
Ah?
Davao ka, di ba?
Davao.
Kababayan ka ni Davao si Missus sa San Isidro.
Taga, taga Davao ako. San Isidro? Davao Oriental. Ah, mashallah.
Ano bang San Isidro?
Kasi ang San Isidro sa amin, Davao Oriental, yung part ng Namati, Davao Oriental.
O yun, sir.
Ah, mashallah. Mashallah.
Kamag-anak ni Duterte.
Oo nga. Davao City kay Duterte naman. Okay, so anong Islamic Center po kayo? Okay, matutunghayan po natin ngayon isa sa mga salarin na kung saan naganap ang suko. Okay? Kapatid, saan po kayo? Sa Riyadh?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa Majma po ako, Riyadh, Saudi Arabia.
Majma'a. Mashallah. Ilang, ilang taon na po kayo sa Majma'a?
Actually, two years pa lang ako sa Majma, pero sa Saudi, almost twenty years na.
Oh, mashallah. Ano po yung trabaho nila?
Uh, isang uh, normal na Muslim na nagpapalaganap ng pananampalatayang Islam.
Within thirty years.
Within twenty years.
twenty years. Wala kang ibang uh, trabaho po?
Before ako ay nagtatrabaho sa what you call establishment.
Establishment, mashallah.
Yung nagkakabit ng mga ganito, yung mga marble ba?
Ah, mashallah, tabarakallah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Actually, first time na pong uh, ma-accommodate ng Islamic Center ng Makkah ang grupo nila from Riyadh. And I think kayo, kayo po yung kauna-unahan na nag-umrah this coming Ramadan na accommodate ng Islamic Center ng Makkah Al-Mukarramah.
Mashallah, I think maraming maraming salamat sa mga kapatiran sa Da'wah Center ng Makkah, Islamic Center. Alhamdulillah kay Brother Yahya. Uh, siya yung nag-imbita sa amin na makapunta ng uh, Islamic Center ng Makkah para daw ma-meet itong si Ustad uh, Alimuddin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah.
Mashallah. At ngayon, na-meet ko na nga, mashallah, Allahu Akbar.
Alhamdulillah. Okay. Magpa-burger daw. Magpa-burger ka daw.
Oh, burger na.
<laughs> Alhamdulillah.
Ang pinaka-famous na ustad ng Makkah.
So, hindi naman. Oy, oy, wag kang ganyan.
Dito Alimuddin.
Okay. Tatambli ako ngayon dito. Okay, mashallah. So, maraming maraming salamat po.
Pero Sheikh, ang tagal nakakaya kayo.
Welcome, Sheikh.
Alhamdulillah, maraming salamat po.
Welcome, mashallah. Mashallah.
At least
Nawa ay pagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala na magkita tayong muli, inshallah.
sa Riyadh, inshallah. Kung hindi man, sa Paraiso, inshallah.
Inshallah. Amin, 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 inshallah.
Alhamdulillah. Okay, so alhamdulillah.
Nakakaya na kayo musla, katagal.
Bro,
Ano ba? Ah, ano bang kulang? Ano?
yung Saudi na kasama natin yung pamilya pa ba mo?
Ah, okay. Okay po.
Tagal, nakakaya ko na. Ngayon lang na ganito, ganito.
Ay, hayaan mo siya.
Ano lang niya, tawag niya, sinuggestion lang niya. Kasi nagtanong kasi ako sa kanya kung saan ako makakaano.
Okay lang. May katanungan ako sa'yo.
Ano po yan?
Saan ka nung nangyari ang krimen?
Ah, wala po akong kasalanan dyan. Anong krimen ng ano yan?
Saan ka?
Anong krimen?
Anong ano? Krimen, basta krimen.
Anong ginawa mo nung panahon ng krimen?
Ah.
Krimen. Ah, wala akong kasalanan dyan.
Ah. Batay sa ating investigasyon na kung saan napatunghayan ng grupo ng Suko
Ah.
ang, ang pagbabalik ni Gaza Bilgash.
Gas, sabi gas.
Magsala ka? So yun po yan. Ang hintay po actually, ganito talaga. Alam mo, feeling namin Hajj na. Grabe, ang daming tao po dito sa Makkah. Ramadan pa lang po at saka hindi pa last ten days, pero matutunghayan natin ang, ang traffic, ang alam mo, ang sikip ng daan dahil sa sobrang traffic, alam mo, ang ingay ng kalsada, langsangan ay sobrang napakaingay. Subalit, no, this is life, ika nga, di ba? Ito yung buhay ng Saudi Arabia, especially dito sa lugar ng Makkah Al-Mukarramah. Bagamat ganito ang uh, sabihin natin, ang ambience ng lugar, subalit lahat ng Muslim ay minamahal at hinahangad ang lugar na ito, alhamdulillah. Kaya mabiyaya po kami, alhamdulillah, nakabila sa mga naninirahan dito, alhamdulillah, na kung saan ay sa loob mismo ng haram. Matutunghayan po natin ngayon dito sa ating likuran ay walang iba kundi ang mga iba't ibang klase ng tao, iba't ibang amoy, iba't ibang kulay. Naku.
Sali talaga yun.
<laughs> Kasama na po kayo sa vlog.
أول كانت خمسة ريال قبل كورونا، من بعد أزمة كورونا سلموها شركة. تشتري تروح على سوبر ماركت تشتري.
Yan, doon, yan po yung Jabal Thawr na kung saan ay pinagtaguan ni Propeta Muhammad pati si Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu noong sila ay inutusan ng Allah na mag-migrate from Makkah to Medina. So yan po yung uh, ano, doon sila nagtago para hindi matunto ng mga Quraysh. Kaya naman ay may mga naganap dyan. Some of them are uh, uh, not authentic, yung salaysay. Some of them are tinatawag na authentic na salaysay. Pero ang mahalaga, yun po yung inakyat nila diyan sa Jabal Thawr. Ang tawag po Jabal Thawr. Okay? So dati wala pa pong gate. Dati ay uh, doon maaakyat na walang magano sa'yo. Ngayon ay kompleto na po ngayon. Uh, inaasikaso nila for, tour, uh, for, for tourism also. Okay, yan po yan. Maganda na ngayon, no? May mga ano na sila. May ticket ba?
Ustad, saan banda dyan, Ustad? Yan talaga, Ustad. Yan.
Yan, yan. Yung bundok na yan. Hindi makikita eh.
Yung madilim na yun, no?
Madilim na yan.
Yung may ilaw.
Parang may ilaw? Oh, yan, yan, yan siya. Yan. Okay? Yes.
Pwede daw papasok, bawal.
Ngayon, hindi pa po pwede. Ah, at the same time, gabi po, baka tuklawin tayo ng ano dyan. Tipaklong. Okay? <laughs> Sheikh, سؤال يا شيخ. هل الاطلاع هنا ممكن؟
ها؟
يجوز الاطلاع هنا؟
لا الآن لا مغلق.
لا مغلق صح؟
ايوه.
Oh. Temporary close pa po for ano po, for uh, development. Uy, tayo na. Hindi tayo dyan.
Okay, napagod kami umakyat.
هل في يعني اشكال غنم متحجره يعني؟
ايوه. يعني لما طالع فيها
Jabal Thawr. Iba po yung Jabal Nur. Ang Jabal Nur, yung first revelation, iba po yun.
هذا.